Ayan na si Cherry White, nasa Cebu, namimigay ng pagkain sa mga estudyante. At sa Cebu pa talaga ang pinili niya na mamimigay ng pagkain. Sa dami-daming estudyante sa Maynila, sa Cebu siya namimigay. Ito po ay pahiwatig na malapit na magkabalikan to silang dalawa ni Boy Tapang. Sigurado ito, mga ilang araw lang magkakasama na ulit silang dalawa ni Boy Tapang. Napakabait din naman to si Cherry. Napakalaking tulong kung silang dalawa ni Boy Tapang magkasama at magsanib puwersa, mamimigay ng tulong. Mas marami silang matutulungan. Bagay naman silang dalawa magkasama eh. O magkatuluyan dahil paras naman sila mga kalog. Tingnan nyo naman pag sumasayaw ng budots. Pareho sila magagaling magsayaw ng budots, di ba? Tingnan, ilang araw lang, sigurado magkakasama na ulit yung dalawa. Magkakasama na ito. Makikita naman po natin dun sa video ni Boy Tapang, nung umuwi na sila ng Cebu, makikita nyo yung mga mata ni Boy Tapang na panay lingon sa malayo o panay tingin sa malayo. Parang may tinitingnan si Boy Tapang o may inaabangan nung pag-uwi nila sa Cebu, nung pasakay nila sa eroplano. Tingnan nyo ha, tingnan nyo yung mga mata ni Boy Tapang habang pasakay sila sa eroplano.
Uwi ka na ng Cebu.
Uwi tayo ng masaya, masaya.
Paano ba? Kumusta lagay mo pa?
Lagay, siyempre ano, masaya kasi okay na lahat na, wala na problema, nagkabati na, at wala na mga galit sa damdamin, at nagkapatawaran na.
At kitang-kita sa mga mukha ni Boy Tapang, talagang masayang masaya si Boy Tapang. Sigurado, nagkabalikan na tong dalawa, si Cherry White saka si Boy Tapang. Nagkakasundo na to. Hindi lang nila masyadong pinapaalam ng maaga para ma-excite naman yung mga supporters nila. Sigurado yan, ilang araw lang magkakasama na ulit tong dalawa na to. Maganda sana kung magsanib puwersa sila dyan, mamimigay ng tulong, mas marami talaga silang matutulungan. Sigurado yan. Tingnan mo si Cherry White, sa dami-daming estudyante sa Maynila, sa Cebu pa niya nakuhang namimigay ng pagkain. Nasa Cebu kasi yung mahal niya, kaya ayan, sa Cebu siya namimigay ng tulong para sa mga bata. Sigurado yan, magkakabalikan na itong dalawa na to. At saka lalong-lalo na, butong-buto yung nanay ni Cherry White kay Boy Tapang. Nakikita nyo naman yung nag-uusap sila dun sa kotse nung papunta sila sa korte o nung magharap sila sa korte. Sa mga pananalita lang ng nanay ni Cherry White, talagang butong-buto siya kay Boy Tapang na si Boy Tapang makatuluyan ni Cherry White. Kasi handa siyang mapatawad si Boy Tapang sa mga nasabi ni Boy Tapang eh. Tsaka may sinasabi siyang kinikilig si nanay ni Cherry White kay Boy Tapang at kay Cherry White. Kinikilig siya. Ibig sabihin talaga doon makita butong-buto yung nanay ni Cherry White. Kasi si GM naman kasi medyo maporma lang yun eh. Parang porma-porma lang. Wala kang makikita nilang dalawa ni Cherry White na nagkakalugan. Parang seryoso si GM. Hindi kagaya si Boy Tapang at saka si Cherry White. Talagang bagay sila. Bagay talaga sila magkalugan. Sasayaw pa lang ng budots eh. Ang gagaling na yung dalawa. Ang galing na gumiling eh. Match na match talaga yung dalawa. Kaya sigurado yan. Sigurado magkakabalikan yung dalawa. Baka nga nagkabalikan na yung dalawa eh. Kakabalikan na yan na tinatago lang nila.
Ito, at least may natutulungan si Cherry White yun sa Cebu. Yung mga bata, napapakain niya. Sigurado yun, magkikita sila ni Boy Tapang yan.